Na nga ni, itao mo na sa kuya. Ta aabutin ako.
Lumayas-layas ka na digdi, lumayas-layas ka na digdi, lumayas.
Mas maray pa sa'yo mo makarigo ka ng tubig. Bihisan, parang di na makahali.
Lumayas-layas ka na digdi, lumayas-layas ka na digdi.
Mm, mm, parang di ka na makahali. Mas maray yan. Mm, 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 mm. Parang di ka na makahali.
Buhat na, buhat na, buhat na. Buhat na, dali na.
Buhat na, nung buhat na! Ano mga ito? <laughs> Ay, ano mga ginanay mo na dito sa kuya? Haloy. Anong isasapla kaya dyan? Oh, malakalayo na. Mauran pati. Ay, na baga. Haloy man na maray. Abuto na lamang ako ng uran. Nagaralat na pati duman si mga barkada ko. Dali, dali na! Kamangkas bago pa ako sa imo ng kahahalat.
Ayun ka na naman.
Ano na? Dumali, dali. Kaya di ka naman parahapot sa kuya kung masain ako. Basta magdigdi ka na. Pa, pahagad daw ko ng pamasahe.
Oh, ano, ano.
Anong may nagiginibuhan? Ano sinasabi mo may nagiginibuhan?
Sige, sana ang lakwatsa mo.
Eh, ay, ano man, ah, three hundred magkakasi. Saan man yun lang yan maabot? Ano mabakal ko kayan tinapay? Dagdagan mo yan, three hundred ba lang? Saan man yan maabot?
Mayo na nga ni kung iba ka ini, oh, yan oh, three hundred.
Sinasabi ko sa imo, dagdagan mo yan.
Oh, three hundred na lang nga ni, oh.
Kaya nga ni,
Mayo na nga ning iba.
ano man, ano man mababakal ko kayan? Sa inyo na duwan, o ma, ano pa kami, mabakal pa kami duman yung mga inom-inomon. Ano, saan man yan naabot? Ano mababakal kayan? Coca-Cola?
Bagas digdi sa harong kakanon ta, dai mo lamang pig-iisip.
Kung bahala ka na, may diskarte ka na kayan, aram mo na kayan ang gigibon mo, tabako ka na masagit na aki. Dagdagan mo nga ni, sabi yan.
At mayo na nga ning iba.
Dagdagan mo.
Itsura mong iyan, itsura mong iyan. Ang itsura mong iyan, oo, yan. Mayo ka na nagiginibuhan. Lakwatsa, lakwatsa, yan. Oh, yan na, oh, yan na, oh, yan na. Oh, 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 oh. Oh, yan na, maka na naginibuhan.
Tao ko man na sana.
Oh.
Nagkarlabuyo na lugod ako.
Oh, yan na, oh, oh, yan na, oh, oh. Ikaw na. Ikaw na.
Magkaduman pa man ako kaya na malabuyo na.
Ikaw na, duman ka na, oh, duman ka na.
Niyo?
Oh, oh, yan na, oh, oh, oh. Ikaw na, duman na. Ikaw na, duman na. Oh.
Hey, si mama, ama, ano, mama, anong gigibo mo dyan sa kwarta?
Kulang man nga niyan, dagdagan mo.
Papa, di mo na pagtaw yung kwarta na yun. Tama na pambakal bagas. Ayaw mo na si mama.
Dagdagan nga ni nindo yan.
Di na, na, tataw ko na yung kay Papa. Papa, oh. Imbis na ibabakal, garo ka nakasta kayo sa sulot mo.
Anong pakiaram nindo? Ah?
Mayo ka nang naginibuhan bagay di sa harong.
Ano mayo nagiginibuhan? Kada ako na ko digdi naginibuhan.
Agaro ka na baga hostes.
Kung mayo ako digdi naginibuhan, ma, maasikaso kan mga aki mo?
Di ka nasupog ta.
Tama na ang pag-arasikaso ko sa mga aki ta.
Ano mong yan?
Ako naman ngunyan magliwaliw.
Iritsura mong yan.
Ano?
Ang mga aki, di, nakakapabarayaan mo na.
O sige. Ano? Natatakot ako sa imo, di ako sa imo natatakot.
Ang tubig parang di ka na makahali.
Oo, aba.
Ay, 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 lum maray pa, maglayas-layas ka na digdi, ho.
Oo, aba.
Di ka na magbalik.
Bilisan, parang di na makahali.
Ay, ito na nindo.
Mm, mm. Parang di ka na makahali. Mas maray yan. Mm, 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 mm. Parang di ka na makahali.
Buhat na, buhat na, buhat na. Buhat na, dali na.
Buhat na, anong buhat na? Ano nga ito? <laughs> Ano na mga ginanay mo nito sa kuya? Dahil nalugod ako makakaduman sa partihan. Malabuyo na ako. Ano mit pa ginibo nindo na sa ko?
Maray man, ta, dahil masayang ang kwarta pambakal ning bagas, hupaon mo pa.
Ay, ilingan ang itsura ko. Di ba ko ang nagka, nagkaarano, nagkaralabuyan na? Mama, malayas na lugod ako. Murayan ko na kamo digdi, hindi na ako digdi mabalik-balik. Hindi ako dyan mabalik-balik. Akala lang nindo sa kuya.
Eh, lumayas ka na, lumayas ka na, di ka na magbalik digdi.
Iyo, iyo, di na ako digdi mabalik-balik. Maski kasuarin, hindi na ako digdi mabalik.
Lumayas ka na, lumayas ka na, lumayas ka na, di, lumayas ka na. Lumayas ka na. Ah, lumayas ka na. Lumayas na ka na.
Hindi na lugod ako nadagos na. Nagkakararigosa na lugod ako. Ano ba ini? Tama ba ang mga ginibo nindo ini sa kuya? Di ini tama. Reklamo ta kamo pag aro kayo ng mga gibo-gibo nindo sa kuya. Ano na, tama naman ang obligasyon ko sa inyo para pag para sirerbihan ko kamo. Hindi ako makauli sa harong. Sigurado lalabugon ako katong duwa na itong mag-ama na ito. Grabe, <laughs> pigsurog-surugan ako. Hindi kamo sa kuya nahihira. Kilingan ang bitis ko. Kilingan ang bitis ko. Aram ko na ano, day, day tama ang ginigibo ninda. Day tama. Aram kong day tama, tama ang ginigibo ko, bako sala. Kasi gurang naman baga ako dapat ako mag, magparariligayan ako sa buhay ko. Bakong pagpaparap tutulan ninda ako sa gusto kong gibuhon. Dapat maging malaya na pagurang na dapat nag-enjoy. Bakong puro konsumisyon. <laughs> Humanda kamo sa kuya pagbalik ko.